Na mga kaidol, nangayo yung pagkaon mga kaidol, no? Pasensya na gyud mo mga kaibigan, wa jud ko'y dala ron mga kaibigan, no, kay medyo gipit jud ko ron kaibigan. Hello mga kaidol, no, welcome back to my channel mga kaidol, no, JAYSON GHOST 25 mga kaidol, no. Ako na po tong balikan tong mga amigo na ko nga carnival mga kaidol, no, kay ako tong lastaron ang ilahang silunganan mga kaidol, no, kay gidala na ko sila trapal mga kaidol, no, kay wala na ko to na plastar mga kaidol, no. Og karon mga kaidol, wala jud koy dala nga pagkaon nila mga kaidol, no, kay ano mga kaidol, wala pa jud koy kwarta ron mga kaidol, no. Og please please sa lahat ng mga solid supporters ko dyan, huwag niyo akong kalimutan, no, JAYSON GHOST 25. Huwag niyo kalimutan i-subscribe mga kaidol, no, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated pag may bago akong video mga kaidol, no. Update ko lang po kayo mga kaidol sa ano mga kaidol, sa mga kaibigan kong mga kanibal mga kaidol, no. Og yun lang mga kaidol, no. Maraming salamat mga kaidol, no. Tara. Yun mga kaidol, oh. Pupuntahan ko na ano mga kaidol, mga kaibigan kong kanibal mga kaidol, no. Ayusin ko ang ano mga kaidol, silunganan nila mga kaidol, no. Gidala na kog trapal karon mga kaidol, no. Og wa karon mga kaidol, wala jud koy dala nga pagkaon mga kaidol, no, kay medyo gipit pa jud ko ron mga kaidol, no. Basig sa sunod na pod mga kaidol, madala na ko sila mga kaidol, no. Og adto na nako sila mga kaidol, no. Yun, mga kaidol. Mga kaidol, sobrang laking puno dito mga kaidol. Yun mga kaidol. Daan mga kaidol. Meron pa ba kaya sila dito mga kaidol? Yan. Kurang gyapon isa ron mga kaidol, no. Doon pa ba kaya doon sila mga kaidol?
Yun. Silipin ko sila mga kaidol. Ay, meron pa sila mga kaidol. Ayun mga kaidol. Oh. Ayun sila mga kaidol. Ayun sila mga kaidol. Oh. Ayun mga kaidol. Meron pa sila mga kaidol. No? Ayun mga kaidol. Oh. Ayun sila mga kaidol. Puntahan ko mga kaidol. No? Ayun. Kaibigan, nandito ako kaibigan. Kaibigan. Yan mga kaidol. Yan mga kaidol. Na mga kaidol, nangayo yung pagkaon mga kaidol. Pasensya na gyud mo mga kaibigan. Wa jud ko'y dala ron mga kaibigan, no, kay medyo gipit jud ko ron kaibigan. Basig sa sunod kaibigan. Kaidol, oh, na sobrang awa mga kaidol. Mga kaibigan, pasensya na gyud kay mo mga kaibigan. Wa jud ko'y dala ron mga kaibigan. Nanhira ko diri mga kaibigan para akong tarungon ang inyong kuan kaibigan. Na ang inyong silunganan, nalaya na gyud mga kaidol, oh. Mga kaidol, oh. Ang panggutom yun ni mga kaidol ba. Wa jud ko'y dala ron mga kaibigan. Basig sa sunod mga kaibigan. Yan. Huwag ka dyan, huwag kayo dyan. Dito sa kayo. Bata mga kaidol, oh, sobrang mga kaidol. Sobrang awang batang mga kaidol. Wa dyan lang sa kayo. Pasensya na mo mga kaibigan ha. Wa jud ko'y dala ron mga kaibigan, mga medyo gipit jud ko ron mga kaibigan. Basig sa sunod mga kaibigan. Na ako'y madala, no? Yun mga kaidol, no? Pinuntahan ko dito mga kaidol para ayusin ko yung ano mga kaidol. Tirahan nila mga kaidol ay temporary ra gyapon ni mga kaidol, no? Mga kaidol. Yun mga kaidol, no? Wa jud nako sila nadalaan ron og mga pagkaon mga kaidol, no, kay medyo gipit jud ko ron mga kaidol, no. Wa jud ko'y kwarta ikapalit pa og pagkaon na mga kaidol, no. Basig sa sunod mga kaidol, madalaan na nako sila pagkaon mga kaidol, no. Ang akong tuyo gyud ron diri mga kaidol, akong plastaron ang ilahang silunganan mga kaidol, no. Butangan akong trapal mga kaidol. Kay in case pag muulan mga kaidol, dili sila mabasa mga kaidol. Pero temporary ra gyapon ni siya mga kaidol. Basig puhon-puhon pod mga kaidol na makapalit na ko og sin mga kaidol. Pag naa ko'y kwarta mga kaidol, ako na silang kuanan mga kaidol, akong plastaron ang ilahang para makahigda na pod sila tarong mga kaidol. Ako pod silang ibalhin mga kaidol, no. Bali dili na diri mga kaidol. Ako nang silang kuanan og safe nga nga lugar mga ka-idol na dili sila makuan mga ka-idol no, og kanang mga tao nga mga salbahis pud mga ka-idol, basig nagtuo pud sila mga ka-idol na ano mga ka-idol, kana mga salbahis ni mga karnibal mga ka-idol, pero dili mga ka-idol, mga buutan kini mga ka-idol sila no. Og basig maalaan lang sila mga ka-idol ba nga salbahis sila nga mga kanibal mga ka-idol, pero dili gini sila mga salbahis mga ka-idol. Mao na karon mga ka-idol, ako aning tarungon ang ilang balay-balay mga ka-idol no. Og ako nang sugdan mga ka-idol no, kay medyo hapon na pud mga ka-idol no.
Oh, pwede na kayo doon. Pwede na kayo doon. Ah, yun mga kaidol, no. Kunakuan mga kaidol, oh. Doon. Doon, no? Doon. Yun mga kaidol, no. Mao ra gyapon ako nakuan mga kaidol, gilisan lang nako og trapal mga kaidol, no. Kay wa pa jud ko ikapalit na kuan mga kaidol. Yun mga kaidol, sobrang awa mga kaidol. Ginugutom sila mga kaidol, no? Gutom gyud mga kaidol, no? Ang bata mga kaidol, no? Nakakaawa mga kaidol. Pasensya na baby ha. Pasensya ka na baby ha. Wala pa akong pirang pambili ng ano, pagkain. Baka sa susunod. Luoy sa bata mga kaidol, no? Luoy kay mga kaidol. Wa jud ko'y dala ron mga kaidol, basig sa susunod mga kaidol. Og dili na nako dugayon mga kaidol, no, kay medyo hapon na mga kaidol, no. Og mao lang to mga kaidol, no. Update ko lang po kayo mga kaidol sa ano mga kaidol, sa mga kaibigan kong mga kanibal mga kaidol, no. Binalikan ko mga kaidol. Inayos ko ang ano mga kaidol, atop nila mga kaidol, no. Og dili na nako dugayon mga kaidol, no, kay medyo hapon na mga kaidol. Please, please, huwag niyong kalimutan, no, Jayson Ghost 25. At huwag niyong kalimutan i-subscribe mga kaidol, no. At huwag niyong kalimutan din i-click ang notification bell para lagi kayong updated pag may bago akong video, no, at kaidol, no, at para maangat pa ang aking channel mga kaidol, no. Og Yun lang mga ka-idol na maraming salamat mga ka-idol. Update ko lang po kayo mga ka-idol. O yun lang mga ka-idol, maraming salamat. Tara.